Ready na ang lahat ng koponan sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Kahapon ay nag-media day ang lahat ng teams. Sa ating previous video, pinasilip natin yung FIBA Power Ranking na kung saan ang Latvia nakabracket ng Gilas Pilipinas na makakalaban natin sa group phase ay pangatlo sa Power Ranking.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Kaya naman ayon dito sa FIBA, ang Latvia ay clear favorite na makakaabante sa semifinals sa Riga Tournament.
Wala nang teka-teka, dito mga repa. Lakas Pinoy P H, di na bago sa eksena. Legit mga balita sa sports ito bibida.
Malaking bagay din dyan, syempre yung crowd dahil sa bansa nga nila gaganapin yung isa sa mga tournament para sa isang slot sa Olympic.
Yung saya andito lagi, tiyak walang problema. Mini, kada live. At sa mga laro nila yung fans napapahayag, parang
Paano naman ang Gilas Pilipinas? May chance ba tayo? Well, base dito sa FIBA, ang Gilas Pilipinas ay valuable underdog sa Group A at pwedeng maka-upset sa Latvia at Georgia.
smile. Ako sa'yo, share mo to, i-follow na at like. Meron pang paraffle dito mga idol, di mauubusan ng away sa idol.
Sabi nga ni Coach Tim Cone, yung kanilang Olympic mission ay mahirap pero hindi daw imposible.
Kapag ka nagpahula, agad mo nang hulaan. Baka sa papremyo niya, ikaw ay maunahan. At sa mga ganap ay dapat laging una ka.
Narito yung ilan sa mga larawan ng Media Day ng Gilas Pilipinas at yung mga teams at players dito sa One Week twenty-four Nations Tournament.
Sa basketball dito ang pinakamasaya. Ito ang bagong kasama natin lumaro. Kaya kung ako sa'yo ay huwag na huwag lalayo.
For more basketball updates, please subscribe, like, and follow from the sideline.
Halina at sumama dito makipagsaya. P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Ang bibida, huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.